Pila yung mga edad?
13.
Aha mo pa dong. Upat pagid mo kabuk sa sakyanan.
Kami nang patuloy mo kulong na lang.
Dili gihapon siya pwede mo drive.
Magandang araw mga kasikop, dito ay may nasundan tayo ng mga minor de edad. Wala man tayong operation that time pero as a concerned citizen, off duty man tayo o naka-duty, pwedeng-pwede natin kausapin o pagsabihan ang mga ganitong minor de edad na nagmamaneho sa kalsada. Hindi naman natin agad pwedeng pahintuin kaya hinintay na lang natin na makahinto sila at makausap. Nang nilapitan ko sila, agad naman nila akong nakilala.
Pila yung mga edad nyo alam mo? Ha? 15 ka? Ikaw?
13.
Ha?
13.
Ikaw ka ng isa? 13 pod? 13 ka? Ikaw? Aha mo pa dong. Palit mo sudan. Tigasa man mo? Anong ga-drive-drive mo motor nga mga minor de edad man mo nga? Upat pagid mo kabuk sa sakyanan.
Kami nang patuloy ah.
Ha?
Kami nang patuloy mo kulong na lang.
Di gihapon kay bawal man siya mo drive, dili gihapon siya pwede mo drive kay minor de edad man eh. Ah, man dapat inyo sakay mo diba kay hatod ta mo atong inyo. Ah, yung ginikanan. Ah, yung ginikanan. Trabaho? Ah, da, sabay ta. Doon naman ka. Ah, dapat sa? Layo di kayo? Eh, sakyan na balik eh. Ay, tulak di unahan, tulak sa inyuhan.
So ayun na nga no, dahil malapit lang naman at nag-volunteer din sila na itulak na lang kasi para naman din sa safety nila na hindi na lang sumakay at hindi na paanda rin yung motor.
Tulak ka.
So itutulak nila papunta doon sa kanila kasi medyo malapit lang naman. At unang-una, huwag nating hayaan yung ating mga minor de edad na magmaneho ng mga motor. Kung malapit lang naman, pwede naman nating lakarin para na rin sa safety nila yan.
Matagay mo ginikanan. Kisa may ang kuya nimo diha. Pumunta ha? Angkol nimo tagay mo angkol. Unsa man eh pag umangkon nimo? Nganong gisugtan man na mag-drive og motor?
Okay, tao.
Imuha ng motor di.
Dili, sa akong igsuon na.
Nganong gisugtan man nila mga bata pa kayo? Nganong siya may gadala ni?
Anak sa mga igsuon na, sir, na.
Ah, man yung papa nila eh.
Doon trabaho.
Nganong naka-motor-motor man eh?
Ha?
Nganong naka-motor-motor man?
Gibilin na niya. Duha may motor.
Ako tanang impaunon, dakpon ta na eh. Ya dool naman pod. Ako na lang Naha dito na.
Adi sa tapos sa sir? Kapit?
Oh.
Ala ha, dili na ko ning paunon. Ah, basta kay ikaw may angkol mga igsoon mga si Papa ni.
Oo.
Ibili na ko ni motor sa imo ha unya. Ug makit-an gihapon ako ni nga mag-drive-drive gihapon unya. Ako na ni impound ni motor ha.
Oo, sir.
Ayaw na nasugti sila, ina ina ang papa ni nga dili pa drive drive kay ikuha na ng motor oh.
Oo. Iya, sa luala na, sir.
Oh, tagoy tagoy na itong motor, ihilom ta kamo ha.
Oo.
Ayaw na mo pag-drive drive. Ah. Minor de edad pa ka.
Isa ito sa mga paalala natin sa mga magulang na huwag nating hintayin yung disgrasya na dumating. Dahil sa totoong buhay, walang rewind.